Ayan. Resort guys. Ito po. Ah, nag-gather ang buong pamilya guys. At ito, gagala muna tayo at magsiswimming. Ito na pala guys. Kuya Danny, hi ka sa vlog. <laughs>
Motor motor.
Hi ka sa vlog.
Hi Black, welcome to my guys.
Dito nga po guys ay bago tayo nag-umpisa kumain ay kinantahan muna natin ng happy birthday po ang ating magigiting na ina ng tahanan. Ayan. At nagdasal din po ng kaunti. At ito, maya maya nga rin po guys ay mag-uumpisa na tayo na maligo. At ito lang, at kumanta muna tayo para makapag-umpisa tayo kumain guys. At dito nga po ay nag-umpisa na nga po maligo ang asawa ko. At ito, kasama niya po ang kanyang pamangkin. Tuwang-tuwa po silang dalawa kasi ngayon lang din po sila nagsama ulit. At ito, kakaway-kaway po siya. Ayan nga po pala ang nanay ng aking asawa na nagse-celebrate ng birthday guys. Ayan, si Nanay Siring. Ayan po, kakaway-kaway. Ayan. At dito nga po ay nililibot ko pa kung saan po magandang maligo guys, kasi meron din pong swimming pool sa kabila. Sa mga nais po pala pumunta dito guys ha, uh, napaka-affordable po ng entrance fee nila. Sa halagang one hundred fifty pesos eh, makakapagtampisaw ka na sa napakalamig na tubig at magagandang tanawin. May slide din po sila dito guys, dalawa. Meron pong pang bata at meron pong pang matanda guys. Ayan. Uh, bago po pala ako mag-umpisa na maligo guys, eh, magpapasalamat po tayo sa mga followers na walang sawang sumusuporta sa ating mga vlog. Uh, wag po kayo mahihiyang mag-comment and like and share po. At i-promote ko na rin po pala ang aking YouTube channel na BAKAKOON T V. At ayan po, subscribe po kayo doon at marami din po tayong videos na in-upload guys sa ating channel sa YouTube po. Ayan. Kikita nyo po ang view dito guys. At ito nga po, sinubukan na namin ng aking pamangkin ang slide guys. At tuwang-tuwa nga po kaming dalawa din eh. At Ayan, nakapagtampisaw na po tayo sa malamig na tubig guys. Sana po tuloy-tuloy lang po ang suporta sa atin guys. At malayo-layo pa po ang ating tatahakin. Maraming maraming salamat po sa two point nine K followers natin. Uh, shout out po sa inyong lahat. Sana tuloy-tuloy lang po ang ating pagsuporta. At hindi pa nga po kami natapos ito guys, at sumubok pa po kami ulit dahil po napakasarap ng pakiramdam na ganito po. Ayan. Ito po ako guys, nasa unahan na pa okay-okay lang. Ayan guys. Ah, ayan nga po. Napakasarap po ng tubig dito guys, napakalamig. At dito naman po, ayan, lumublob na po ako. Kasama ko ang aking bayaw at ang aking pamangkin. Ayan. Nag-hello po sila sa ating vlog guys. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers. Sana suportahan niyo po kami hanggang sa dulo. Ayan. At minsan lang po namin nagagawa itong mga ganitong activity dahil busy din po sa kanya-kanyang trabaho. Pagkatapos po nito ay balikan na po sa trabaho lahat. Kaya sinusulit po namin ang bawat oras na magkakasama kami pamilya guys. Sana po ay tuloy-tuloy lang po ang ating panonood sa mga videos na aming na-upload guys. At maraming maraming salamat po. Hindi po ako magsasawang magpasalamat sa mga videos and followers natin. At sana ayun po. Sana tuloy-tuloy lang tayo guys. At maya maya nga po at magkakainan na kami. So hanggang dito na lang din po ang